Pangarap nga ba ang natutupad sa TUPAD program ng DOLE at pati na rin sa ibang social programs? Pangarap ba ito ng mga nangangailangan o pangarap ng iilan lamang? Umaabot ba talaga ang ayuda sa mga kapuspalad? O napupunta lang ba ito sa kamay ng mga ganid na politiko? I ask these questions, Mister President, as we expose another sordid variant of the so-called ayuda scam. I recently received two videos on these modus. In the first one, a victim from Barangay Balumbato in San Juan City states that he was approached by the staff of a councilor, binigyan siya ng transaction code para sa Palawan Express at inutusan siya na i-claim ang seven thousand five hundred pesos na tupad. Pero sabi ni, ni councilor, isang libo lang daw ang mapupunta sa biktima, sa beneficiary. Ang six thousand five hundred pesos naman ikakaltas at isasantabi para daw po kay mayor. I will not name the councilor or the mayor, basta pareho po silang tiga San Juan. Let the videos speak for itself. Ito po.
Ah, Sir Raffy, magandang gabi sa inyo. Ah, may concern lang po ako kasi po, ah, kakakuha lang namin kanina ng pera sa TUPAD. Tapos yung nagbigay sa amin noon ng code sa Palawan, ah, isa sa may-ari ng inuupahan namin at saka staff po siya ni Paul Artadi. Eh, ngayon po, ang sabi sa amin, pag na-withdraw na namin yung pera, ah, one thousand na daw yung kukunin namin. Yung six five daw, ibigay sa kanila para daw yun sa kay Mayor. Yun po yung sabi. Tapos po, ah, <clears throat> hindi ko po matanggap yun eh, kasi po yung pera na po yun, yung makukuha ko, itulong ko po sana sa tiyuhin ko na may gouty po, hindi na po nakakalakad.